Damang-dama po ng ilang taga-Tondo, Maynila ang paglisan ni Dolphy. Doon po isinilang at lumaki ang hari ng komedya. Nakatutok si Maria Bulaklak Ausente.
Umaga pa lang nakaabang na sa live coverage ng libing ni Mang Dolphy ang 68 taong gulang na si Lola Aida. Sabay raw silang na ospital ni Mang Dolphy noon. Nakilala ni Lola Aida si Dolphy nang tatlong beses silang umawit ng pasyon sa bahay ng aktor sa Parañaque.
Masakit sa dibdib. Parang kamag-anak mo rin yung namatay eh.
Ang mag-asawang Trinidad naman, damang-dama rin ang kawalan.
Kakilakilabot. Ako nga hindi ako naiiyak eh. Naiiyak ako eh.
Talagang nakakaawa sila. Lalo pa sa mga dadaang araw kung kakayanan ba nila yun.
Ang mga batang ito bumuhos din ng luha para sa itinuturing na rin nilang Lolo Dolphy.
Sana kung nasa na siya. Maging masaya pa rin siya. Lolo Dolphy, sana po maging masaya po kayo sa langit. Huwag niyo pong kakalimutan po mga nagmamahal sa kanya. I love you po, Lolo Dolphy.
Nagsara man ang pahina ng buhay na nag-iisang hari ng komedya. Hindi naman siya mawawala sa puso, hindi lamang ng kanyang mga kamag-anak, kundi maging ng mga simpleng taong minsay kanyang mga nakadaupang palad. Maria Bulaklak Ausente, nakatutok, 24 oras.